Good morning po sa inyo lahat. So, almusal po tayo. Yan, nagtimpla po tayo ng kape. At syempre, meron tayong, ayan, mapapa-cheese ka sa sarap. So, ito parang picadillo o ala menudo. So, ayan. So, ginamit po natin yan, yung nasa dilata lang po. Nasa lata. Yung ating ginamit na giniling dyan. So, yun. So, kaya mapapa-cheese kayo. So, maraming nilagay natin na cheese yan. Kaya, siguradong mag-enjoy po tayo dito. At masarap po talaga, ayan, oh. So, sabi ko nga kung ano yung mga available na meron dito sa bahay, yun yung ginagamit ko sa aking mga recipe. Yan, kain po tayo. Good morning po. Yan. Yan. Yan tayo. Yan yung ano ko, cheese. Morning. Kasi Mrs. nagluluto na po ng palitaw. Kape, kape. Sarap kasi yung ano, kape. Sarap. So yan, kagabi ko po niluto yung ating ano, mapapa-cheese ka sa sarap. Yan. Ako nga, ala menudo o picadillo. Yan. Sarap. Ay, meron tayong bawang sibuyas, bell pepper, patatas, carrots, tomato sauce, yun yung ating giniling na nasa lata. Yan. Yung paminta. Yun, tinimpla natin ng asin at asukal. So, yan. Okay na. Napakasimple lang yung ating manluluto. Mga pwede na sa mga simpleng ano, yan, panghanda. At siyempre yung pinaka the best na sahog, yung pinaka ano natin, keso. Sarap kasi pag mga ganitong ulam. Sarap ng keso.
Sarap. Ayan. Pakasimple lang. So, saka madali pang maluto. Sarap ng keso. Simple lang, may pang-ulam lang, may recipe ka na. Sarap. Lagyan natin ng almusal. Ayun. Ngayon hanggang dito lang yung aking pag-almusal. So, ayan, pagkakape. So, yan, mapapa-cheese ka sa sarap yung ating ulam ngayon. Ala picadillo o ala menudo. So, yan. So, hanggang dito lang ang video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga video. Sana pakisubscribe yung aking YouTube channel. Paki-follow po yung aking mga Facebook page, yung aking Facebook page. Yan. Maraming maraming salamat. Hanggang dito lang. So, God bless po sa ating lahat. I love you all. So, bye-bye. Solve the laman. Thank you po, Lord.